Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, siyempre panibagong video na naman ang share ko sa inyo. For this video guys is Honda Wave one hundred ay nagkaroon ng paunti-unting usok daw na lumalabas sa kanyang canister, sabi ni owner. At para ma-witness natin guys kung meron ba wala, ay kailangan natin paandarin ang motor ni Bossing. So home service muna tayo guys, at wala tayo sa ating shop. Nandito tayo, nandito tayo sa aking bayaw. Ayan, muna natin. Yan, paandarin natin guys ang kanyang motor. So sabi ni owner daw ay ang kanyang motor ay naobserbaran niya is mayroong maliit na usok. Check na natin kung meron ba tayong makikita. Yan. So sa sitwasyon ito ay medyo mailap ang lumalabas na puting usok. Pero ang gusto ni owner guys ay palitan mo na daw ng piston ring para maagapan ang problema ng kanyang motor at hindi lalala ang paunti-unting usok na lumalabas sa kanyang uh, canister. So siyempre kapag ganitong uh, design ng the Wave, so kailangan tanggalin muna natin yung kanyang fairings. Swerte tayo kasi wala siyang leak shield, madali lang sa baklasin. At siyempre yung tambucho, yung kanyang carb at saka air cleaner. Kaya magicin na natin. Ito na guys, nabaklasan natin yung uh, air cleaner saka wings. Ang gawin natin is yung carb na lang tatanggalin natin guys. Siyempre yung uh, head at saka yung block na lang, kulang para makita natin sitwasyon ng kanyang piston at saka piston ring at saka kanyang combustion chamber. Yan guys, tanggal lang yung carburetor. So next step guys ay ang kanyang cylinder head na.
No? Pilyo. Wala ka nung sa eskwelahan sa Mangga. Hindi ka minaw di po. Paminaw jud.
So tanggalin natin yung head guys.
Tanggal natin ang bolt. Ang nut. So kapag natatanggal ang head guys, no need na siyang i-timing. Saka natin siya i-timing kapag i-assemble na natin siya.
Okay.
Yan, tanggal na. So yun guys, tanggal na kanyang cylinder head. Check natin kanyang combustion, kung di ba masyadong uh, maraming carbon. Kasi yun ang palatandaan guys na may problema talaga ang kanyang piston. So yun no. Lipat tayo sa kabila. <clears throat> Yun guys. So indication na yan na uh, nagkaroon na talaga ng pagtagas ng langis sa kanyang cylinder head. Hindi pala, sa kanyang cylinder block. So dito mismo guys, yan. Yan no. So yan, oily, nagkakaroon din ng uh, parang oily sa kanyang piston.
Oh no!
So may indikasyon na talaga guys na nagkaroon na talaga ng pag-leak ng langis dahil sa kanyang piston ring. Sabi ni owner guys ay never pa ito na uh, napalitan ng ring, never pa rin itong na-rebore sa loob ng nine or ten years. Estimate down niya sabi sa akin. So first time ito mapalitan ng piston ring guys. Piston ring lang muna ang gusto ni Bossing uh, kasi wala pa siyang budget para pang rebore. So yan, pang sa matagal lang. <laughs> So, tanggalin na natin ang block. Tanggalin natin ang block. Ayan, tanggal na guys. Yan. Yun. Tanggal rin.
Yan, maganda pa yung piston niya guys. Oh, tingnan, check nyo naman. Sa loob ng nine years. Napakalinis pa ng kanyang piston. Yan guys, oh. Napakalinis pa ng kanyang piston, oh. Zoom lang natin ng kaunti. Yan, oh. Napakalinis pa ng piston. Sa kanyang skirt. Itong skirt, tinatawag natin skirt. Yan, part na yan. Yung ring niya. Yan, gumagalaw pa, hindi pa nag-stock up. So, uh, check muna natin yung block. Check muna natin yung block. Kung meron mga hairlines. Yung guys, oh, napakakintab pa ng kanyang block. Yung lapit ng camera. Yan, oh. Check natin sa ibaba, ah, sa ibabang bahagi ng block. Yun din, oh, napakakintab sa loob ng siyam na taon. Ganito kalinis at ka kintab pa kanyang liner. So, ang gawin natin guys, palit muna tayo ng piston ring. Dali naman natin yung uh, kanyang block. Try, try natin i-check kung uh, wala bang gap sa meron man, at least kaunti lang. Bili natin ng uh, standard na piston ring ng kanyang motor. Yan guys. Maya maya pakita, isilipin natin yung ilalim na bahagi ng kanyang piston. Pero kapag may gasgas yung ilalim na bahagi ng kanyang piston, nagre-reflect yan guys sa ating block. Diba ito yung babang bahagi ng block. Check naman guys, diba? Nakakintab. So meaning to say, alagang-alaga ito ni Bossing sa oil. Yan. At saka, ang motor na ito guys ay isang habal-habal. Pero tingnan naman, tingnan nyo naman ang kanyang sitwasyon ng kanyang liner. Huh? Wala pang mga uh, sintomas ng mga gasgas or hairlines o guhit. Yan, meron siya pero at least kaunti. Pero piston ring muna natin palitan at saka yung valve seal niya.
One hour later.
So ito na guys, nakabili natin ng standard na piston ring. So yung X R M one ten at Honda Wave is magkapareha lang po ang kanilang piston ring. Yan, standard siya. Yan, buksan na natin para makumpara na natin yung gap ng ating piston ring ng standard at saka yung original, ah, yung naunang piston ring ni Bossing. So buksan na natin guys. So unahin muna natin i-check yung gap ng original. So ito yung naunang piston ring ni Bossing.
Okay.
Yan, so nalagay na natin. Check lang natin yung gap, hanapin lang natin guys. So kukuha tayo ng maliwanag na area. So yan po ang gap ng piston ring ni Bossing ng uh, sa kanyang block. So naunang piston ring. <laughs> So ngayon, kita nyo naman, mayroon na talaga siyang gap. Yan, distansyang distansya na siya. Kaya may tendency na makapenetrate ang oil sa kanyang combustion chamber at sa, sa, at sa kanyang piston head. Yan, siya, yan. So, ito namang nabili nating piston na bago. Siyempre, ito na naman ang papalit natin. Tanggalin natin yung nauna. So, ito yung bagong bili natin guys. Isang set. So, before ko makalimutan, ito ay nakalaga ng two hundred fifty pesos po. Ito po ay Class A.
At hindi original. Sa, ang original po ay nasa mga six hundred or seven hundred estimate lang. Hindi ko lang sure guys kung anong uh, bagong price ngayon sa uh, original na piston ring. Pero sa original na piston ring guys, hirap tayo makahanap. So yun oh, check nyo naman yung bagong piston natin, di ba? Yan, mas malapit yung gap niya kaysa sa naunang piston ring, you know? Yung guys, oh. Di ba? Okay. Kita naman yung naunang piston ring, ang layo talaga. So yung bago natin, di ba? Yun. So ang gawin natin, i-assemble natin siya. Assemble natin yung piston guys. Saka ay, piston ring pala. So, yan. Before natin siya ilagay sa kanyang connecting rod, assemble muna natin yung, unahin natin ilagay yung kanyang oil skipper or kanyang expander ring. Kaya bilisan na natin. So yun guys, before natin assemble yung piston is nice ko mang shoutout ang lahat na napa-shoutout dyan sa ibaba. Erwin Ramos, si Ariel Ong, Annex Ong, si uh, Rocky Maramba, si uh, Rampage D I Motovlog, at sa lahat ng aking mga Facebook followers at sa aking mga YouTube subscribers, lalo lang sa mga lahat, uh, lahat ng ating mga silent viewers dyan. Maraming salamat. God bless ating lahat. So ito nga guys, matapos na nating mapalitan ng piston ring, oil escaper sa kanyang compression ring ang ating piston, at tapos na nating malinis ang block, bagong gasket, at nag-grind na, na, na din natin ang kanyang mga valvula, napalitan na natin ng valve seal, yung mga pyesa nalinis na rin natin. So before natin install yung piston guys sa kanyang connecting rod, ay papasilip ko muna sa inyo ang short clip na ginawa ko kung paano ko ginrind ang valvula, uh, pinalitan ng valve seal, at chinek kung mayroon bang singaw ang ating pag-grind. Let's watch this.
So ito na guys, i-assemble na natin yung piston, saka yung piston ring na kinabit natin. Lagyan din natin ng konting oil, pampadulas.
Okay.
Ayan. So next step is ilagay na natin ang kanyang block. Lagyan muna natin ng lock ang kanyang piston para hindi lalabas yung piston pin. So ito na guys, nakabit na natin yung lock. Yan. So lagyan natin ng konting oil ang ating piston. Before ko makalimutan, nais ko munang i-recap. Kapag nakita kayo ng I N, yan, ibig sabihin naka-position ang ating intake sa piston or up.
Okay.
Kapag walang I N, dot or arrow, nasa baba yan guys. Yan. Ulitin na natin yung mga bago pang subscriber natin, followers sa Facebook. Dagdag kalaman nila sa kanila. Yung mga matagal na sa akin, yan, lagi ko nang inuulit guys. Kapag nag-install tayo ng piston. So lagyan natin ng konting pampadulas yung block. So ayan guys, lagyan na natin ang block.
Oops. Yan, lapit na natin kaunting camera. So, yung ulit na ko muna guys, ito natin ilagay yung black pala. Yung piston ring is dapat is makaharap sila, ibaba ang isa, sa itaas naman yung isa, yung buka. Yung ibig sabihin ko guys, yung buka niya. So, nasa inyo yan kung saan nyo uh, unang ilagay ang buka, it's either yung first compression ring sa ibabaw o yung second compression sa ilalim. Sa akin yan, yan nilagay ko. Nasa ibaba yung first compression ring. Yun. Pasok na siya. Virgin na virgin guys. Oh, ayan, pumasok. Tanggalin natin ulit. Double check lang natin kung di ba gumalaw yung oil skipper. Ayan. Okay. Yun guys. Medyo may katigasan din ang bagong ring na pinalit natin. Buti na lang uh, tinahirapan. Kasi kapag matigas talaga yun, mapipilitan tayong tanggalan ulit. Double check natin yung oil skipper niya. Baka sumubra. Pero tama po ang ibinigay sa atin ng tindahan. Makapareha lang daw ang X R M one ten na standard na piston ring at saka Honda Wave. So ang pinakaiba lang sa Honda Wave guys, yung uh, haba ng timing chain tsaka yung connecting rod niya. Yan.
Okay.
Kasi yung haba ng timing chain ng X R M one ten ay ninety, ang yung ang Honda Wave naman ay eighty-eight. Mas maikli din ang connecting rod ng Honda Wave kaysa X R M na one ten, diba?
Okay.
Kasi eighty-eight lang ang yung timing chain, habang X R M one ten ay ninety. Next step, ilagay natin ang kanyang roller guide.
Next step, ilagay natin yung kanyang cylinder head gasket guys. Yun. So pagkatapos niyan ay ang kanyang head. Lagay natin ang kanyang head.
Okay.
Lagay natin yung gasket guys. So, <clears throat> share ko lang sa inyo guys, no? Baka may iba pa rin ang hindi alam. Yan, nakita nyo arrow na yan. Yan. Arrow na yan sa gitna. Yan po ang position niya. Ibig sabihin ay ang position niya ay sa ilalim guys. Yan. Yung arrow na yan. Si baba yan nakaposisyon sa ating head. Panakalam kung anong purpose ng arrow na yan.
Okay.
Yan po siya nakaturo sa ilalim. Baka kasing iba is makabaliktad pa. At least na-share natin guys. Kaya bilisan na natin ng konti. Paghigpit ng mga nut. So guys, ito lang ko lang ang kanyang camshaft sprocket. So yan, dito na tayo magta-timing. Tulad ng sinabi ko kanina, kapag nagbabaklas tayo, no need na siyang i-timing kahit anong position natin camshaft. So doon na natin si timing kapag nag-assemble na tayo. So nakita nyo kanina, nakatap yung piston. Automatic yung guide natin dyan na timing mark is nakatap din yan. Yun, no? Klarong-klaro guys. Yan. Sentro lang natin.
Amazing!
Yun. So pag nakatap yan, automatic, nag, nag, <clears throat> uh, nag, ano ba yan? Ah, uh, nagko-coincide din ang ating piston. So yung cams, paano ba malalaman kung nakatap? Siyempre may, may ano yan, uh, nagkaroon niya ng uh, luwag sa kanyang cams. Yan. Maluwag sa guys. Tara dito. Maswing-swing yung cams. Hanapin ko lang yung long nose ko. Saan ko yung long nose nalagay? Yan. So kapag nagswing yung cams natin, itong dalawang butas na ito, ibig sabihin guys, naka-close ang ating cams. Yan, nakatap siya.
Tapos ilagay na natin yung sprocket natin. So may timing mark ito. So, you know, kita yung timing mark na yan. So dapat mag-coincide yan na parang, ayan, guhit na yan. Ayan. Para hindi kayo mahirapan paandarin ng motor. Automatic, one click agad kapag pinaandar natin tulad nito. So dapat nag-coincide siya. So yan, di ba? Nasa baba yung timing mark. Yan. Ikutin lang natin ang sprocket pamagitan ng flat screw. Yun, di ba? Check natin. Yun, tumama na siya. Pag tama niya, automatic. Yan. Tulak niya siya sa flat screw. Oy, sorry, natamaan ang ating camera. Tutulak niya siya sa flat screw. Yun. Diba? Double check na natin kung naka-coincide ba. So, yun, no? Yan. Tapos, lagyan natin siya ng bolt. So, lagyan na natin siya ng bolt. So, nag-coincide na siya, guys. Wala akong maliit na flat screw. Ito lang. Yun. So, nag-coincide na siya. So, higpitan na natin siya. Pagkatapos nito is, i-double check natin yung clearance ng kanyang valvula kung hindi ba siya gumalaw. Kung side P lang nga ba siya. Yan, higpitan na natin yan, guys. Higpitan na natin siya. Yan. Kasi kapag nag-coincide yung pagtatak natin, hindi tayo mahirapan paandarin ng ating motor. Baka kasi is, hindi sila nahirapan sa paandarin kasi hindi nag-coincide yung timing. So yan, higpitan na natin, guys. Double check lang natin yung clearance ng ating valvula. So guys, ah, meron siyang clearance, okay lang. Walang uplay. Silalim, same din. Yan, clearance lang din siya. Clearance. Yan. So ikotin-ikotin lang natin siya. Yan. Kung wala man tunog ang cylinder head tsaka block, kung wala mang sumabit. Goods naman siya. So, ang pinakalas natin gawin ay takpan na natin yung top tappet niya. Tapos ito, takpan na din natin. At install na rin natin yung kanyang carb para ma-double check natin yung compression. Tapos mapaandar natin, guys, para makita na natin yung uh, resulta ng ating trabaho. Use.
So ito na guys, tapos na natin ma-install yung carb. Yan, nauna natin. Natakpan na natin yung dapat takpan. So itong ilalim, double retaining lang natin kasi hindi ko napitan guys. Yan. So last step natin ay check natin yung compression. Tapos ilagay natin yung spark plug niya para mapaandara natin. Lipat tayo sa kabila. So itong choke, mamaya na yan. Check muna natin kanyang compression para natin mapahiya at mapaandar agad natin. Yun. Yun. May gap na siya. Paandarin natin. Yun. Buhutan pa natin yung cap. Yan. Mandar. So yun guys, oh, umandar ng motor bossing. Sa advance lang natin ng konti yung kanyang minor. Yan, kita natin kanina, walang puting usok na lumalabas sa kanyang cylinder head. Check natin tong part na ito guys kung may tulo ba. Yan. Okay. Patayin natin yung motor ni bossing guys. So yun lang guys, no, kapag nag-experience yung motor ng uh, paunti-unti yung usok, so wag nyo na, abigyan nyo agad ng pansin yan. Kung meron kayong budget, pa-double check nyo muna yung block, liner, saka piston, kung dapat ba siya palitan ng piston ring for the meantime. So sa sito nyo bossing guys, is okay yung piston ring kasi kita nyo naman yung liner saka kanya piston is napakakinis ba. Wala pang uh, masyadong gasgas. Pero kung may gasgas na, so mas mabuti na subject for rebore para hindi para isa lang gastos nyo. Kung wala kayong budget, mas maigi uh, pag-ipunan nyo na ng uh, simulan nyo na pag-ipunan guys. Kabosing, sinabihan ko siya, in-advise ko siya na mas maigi is uh, mag-start na mag-ipon para sa pag-rebore kasi malapit na po ang kanyang liner at saka block. Uh, siguro mga Abot pa ito ng mga nine months to eight months na pagsaservisyo, baka malakas na ang puting usok na lalabas sa kanyang uh, canister. Dala na rin ng katandaan ng kanyang makina, almost nine to ten years na din, at napakalinis, napaka uh, well maintained ang kanyang oil kasi nga is nakita naman sa resulta ng kanyang bore at saka liner, saka piston is walang gasgas, walang uh, overheat. So yan muna guys, no, sa araw na ito. Sana sa video kong ito ay magkaroon ng idea kung ano dapat niyong gawin sa inyong makina, at sana makatulong sa inyong pag-D I Y kung ikaw ay mekaniko, at sana nakatulong sa inyong uh, trabaho. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa aking YouTube channel. Walang sawang panonood. See you sa aking next video. Ride safe sa ating lahat. God bless.